Hello, good morning. Dito tayo sa Taytay. Marami tayong pinamili. Yan, mga damit pambata. Let's go, let's go. Hello guys, dito tayo sa Manang Biday Tianggian sa may Don Hilario Cruz Avenue sa may Taytay, Rizal. Dito, bibili tayo ng mga damit pambata, tsaka mga dress na pambata at mga duster kasi yan ang inutos sa akin bilhin. Pero meron dito mga pang-adult din ha. Mga wholesale kasi ito dito. Mga wholesale ang binibenta nila dito. Mas maraming bibilhin, mas malaki discount. Yan. Nakikita mo yan, mga pambata na yan, mga pandamit. Pwede nyo wholesale yan. Dose-dosena, pwede kayo bumili, anim. Basta wholesale ah. Yan. Iba bang design, ang gaganda nga ng mga design dito. Oh, makikita nyo. Yan. Yan yung mga stock nila. Ang dami, no? Yan yung mga stock nila. Yan. Tsaka ito yung mga dress na pambata. Yan. Yan kasi, yan ang binidyohan ko kasi. Yan lang kasi ang bibilhin ko dito. Pero marami dito. Mga pang matatanda rin. Meron pang babae, pang lalaki. Ito naman yung duster section. Kasi pinabibili ako ng duster. Pero pag pumunta kayo dito, malaki to. Pwede nyo ikutin to. Marami to dito mga binibentang mga wholesale na mga damit. Dito lang to sa C. Hilario Cruz Avenue, Taytay Rizal. Yan. So kung gusto nyo talaga mag-wholesale, magbenta, marami, marami dito. Marami kayong mabibili. So yun lang. Salamat guys.
Let's go.